Here, the second-hand shop again. Ayan. Tingin-tingin tayo. Kung may mabili. Tingin-tingin lang, mga lalak. Ayan. Ayan, may mga mugs, cutlery. Ayan. Right. Books, cookbook, cookies. Ayan. We have a pre-bread, pre-vegetable. Ayan, yeah, mga lalaw. Pre-vegetable for the good home. <laughs> Yeah. He up. Got back. <laughs> we saw that last week. I tried it on. It didn't fit. Dude. Lots of bag. Uy. Yes, bag. It's quite dirty. But nice. Need a good clean. Ayan. Second hand siya, mga lalaw. Pero, still in a good condition. Ayan. Still in a good condition. Another guest bag ayan second hand lang po ito mga lalang ayan it's quite dirty <clears throat> but still in a good condition wow nice inside nice and clean inside ayan ayan Uy, only the strap is something wrong ayan pero nilalagay nila dito yan sa second hand shop second hand shop Ayan. Ele ele ele. Ayan, is this is nice. Is nothing wrong about this bag? Ayan. Panglagay sa kahon. pampadala sa Pilipinas. You see? Is nothing wrong even if the strap? Even if the strap is nothing wrong. Look. Ayan. And nice and clean. Maybe this is only four Ayan. It's nice and clean inside. Look, mga lalab. Ayan. Bili natin siya pang lagay sa kahon. See? It's nothing wrong. For the box. Ayan. Pang lagay natin sa kahon. And another one. Ayan. Mga donation lang po ito, mga lalab. Kaya, binebenta nila ng mura. Ayan. Maganda itong shopping bag. Shopping bag. Nice and clean. Yan, Panglagay din sa, ba sa kahon. Kasi nagpapadala ako ng kahon sa mga kaibigan. Ayan. is nothing wrong. Still nice and clean. Wow. Chanel. Uy. is already... Alexa, you see the not really good already inside. So I already got two bag to put in the box. Panglagay sa kahon. Ayan. Punta lang kayo sa second. Oh, this is nine west. Look, mga lalag 9 west. Have a look inside. Have a look inside. Oh, see, nine west. It's nothing wrong. Kasi minsan, mga unwanted gift, makakabili kayo dito minsan lang brand new. Ayan, nine west. Mga lalag, walang maghawak ng mobile phone ko. yan Still in a good condition. No dirty. Not dirty inside. Walang dumi sa loob. Ayan. Nine rest. Nine rest siya. Yeah. Bili natin. Panglagay sa kahon. Ayan. Kasi nakapadala tayo ng kahon. Ayan o. Oh. Pangbigay sa mga... Ibigan 9 West. ano oh, si? Dami na tayong nakuha. Nakakatatlo na ako. Tatlong bag para panglagay sa kahon. What is that? Minsan, yung iba madumi. Yung iba, ayaw na nila. Eh, kaya inilalagay nila sa second hand shop. Unwanted. Yung iba naman, mga unwanted gift. Kaya dinadala nila dito. No, ayan. Ayaw ko nito. Big, big. Too big, too big, too big. Ayun, on, punta tayo dito sa kabila. Uli. Balik uli tayo. Baka mayroon pa sa ilalim. Baka mayroon pa sa ilalim. Mas magaganda. What is that? Ayan. What is this? What brand? What brand? Wala na. Tama na tong tatlong bag. Panglagay sa kahon. Ayan. Punta tayo doon sa loob. Ayan. Ayan. Ayan, mga beddings. King single. Ayan, mga bedding beddings. Gusto nyo na sapatos, sapatos. Maraming sapatos dito. Ayan. Ayan. Hmm. I don't have to at all Nothing in here Nothing nothing for me yan, labas ulit tayo. Punta tayo doon sa loob. yan, may mga wedding gown dito, may mga gown, nighties. Ayun, mga yan o, ang gagaray Ang gaganda ng mga damit dito, mga lalab, mga gown. Minsan, merong wedding gown. Yan, uniform. The people's work. Ito ang gamit ng asawa ko sa pagtatrabaho nyo sa mining. Ayan, yung mga hard yaka. Yan, uniform yan sa Pagtatrabaho trabaho sa mine, yan mga student uniform, baby stuff. Yan mga damit-damit. What else we gonna see? what else what else oh ayan marami tayong mabibili dito mga lolos daming second hand stuff ayan may meron din dito mga furniture And my drawer, my crib for the baby, and baby's crib, my suitcase, and my wheelchair. Um, Hello, good, good Good. Morning, I like your bling bling. <laughs> nice bling bling. It came from my favorite top shop. Ah, <laughs> nice. Balik ulit tayo dito sa ano? Kama maka tayo ng ng something something yan mga lalab oh, di ba uh, maganda dito sa second hand shop kumbaga sa Pilipinas ito ay trip shop trip shop bang tawag doon hindi naman ito ukay ukay trip shop ganon Oh, uh, ayan mga lalab, thanks for watching. Yan, naipasyal ko na kayo dito sa amin sa second hand shop. Maraming ditong book. Yan, books. <laughs> oh, ayan. Ayan. Oh, oh ayan. Salamat mga lalap. Thanks for watching. Thank ayan. Goodbye. Bye-bye. See you next time. God bless you all. Bye-bye.